Hello po mga kabetsy! Kumusta po kayo? Sana po ang lahat ay nasa mabuti. Mga kabetsy, meron po akong ibabahagi sa inyo tungkol po dito sa spinach or talinom po ang tawag sa amin dito sa, sa amin sa probinsya. Alam niyo po ba mga kabetsy na ang gulay na ito ay nagtataglay po ng maraming sustansya? At ang, ang maibabahagi ko po sa inyo mga kabetsy kung paano po kami magluto nitong talinom. Ito po, gumagamit po kami ng itlog, sibuyas, bawang, at nilalagyan din po namin ng pampalasa. At nilalagyan din po namin ng paminta. Ginagamitan po namin ito ng flour. Kung wala naman po ang flour, pwede din po naman ang cornstarch. Alam mo, alam niyo po ba mga kabetsy, tayong mga nanay ay gumagawa po tayo ng mga pamaraan upang ang ating mga anak ay makakain ng masustansyang gulay. At dahil gustong-gusto ng mga bata ang pinirito, kaya ito ang ginagawa ko para po makakain ng gulay ang aking anak. At alam niyo po ba mga kabetsy na ang tayong mga nanay, tayong gumagawa ng paraan at dahil gusto natin maging malusog ang ating mga anak, kaya ito, tayong mga nanay, uh, upang makakain ng gulay ang ating mga anak, ito pong ating ginagawa. Alam niyo po ba mga kabetsy, napakasarap po nitong talinom or spinach. At nagtataglay po ito talaga ng maraming sustansya. Ito po ay galing sa aking garden. Marami po akong tanim na talinom sa aking garden. At talaga pong sadyang napaka masustansya. Pwede rin to, oh, pwede rin po ito pambaon sa eskwelahan kasi meron ng mga pasok ang kabataan ngayon. Pwede rin po nila itong ibaon. Ito na po ang aking naluto. At naghanda rin po ako ng sawsawan. So mga kabetsy, maraming salamat sa inyong panonood at pagsuporta sa aking channel. I love you mga kabetsy. Bye-bye!